Lumutang po uli itong post na ito na itong si, pangalan na ito, si Malcolm Conlan. Malcolm Conlan. Siya pala ang pinagmula nung "I have three daughters and they are all girls." Siya pala ang pinagmula noon. Kasi sabi, yun naman daw ay joke, yun naman daw ay sarcasm lang. Oh, ay hindi na po joke. Itong pinost ni Patrick. Patrick. Si Patrick na isang Kakampink. Patrick Pat. Pwede niyong puntahan at i-follow. Nasa YouTube din po siya, Kakampink, ang kanyang YouTube channel. Suportahan po natin. Sabi dito siya daw pala, etong si Conlan, ang nagpa kalat nga nung statement na yon na talagang pinagtawanan ng buong sambayanan. Ang daming naniwala. Akala talaga ay sinabi yun ni Atty. Leni Robredo. Ngayon ka mag-joke. Dahil wala na nakikipag-joke sa'yo. Dito sa post na ito ni Patrick, mukhang pa-viral na yung dance move niyo po. Kasi meron din siyang komento doon sa minsan ay sayaw ni Atty. Leni Robredo with, alam ko yung sayaw na yon ay sayaw ng mga katutubo. Parang ganon. O, eto ang sabi ni Patrick. Pwede niyong puntahan yung video na yon, yung pasayaw-sayaw, etong si Conlan. Eto po. Yan. Ito po ay isang Briton na nakapangasawa ata ng Pinay. Solid DDS. Matibay ang sikmura nito ha, bilang DDS. Papansin, okay? In my opinion, this man is one of the reasons why so many people disrespected and defamed Attorney Leni Robredo. Kaya hiling ng mga kababayan natin, huwag kang mag-apology, huwag kang humingi ng sorry sa mga nambabash sa'yo ngayon. Sabi natin si Conlan, tayo daw ay humahanap ng paraan para i-bash siya. Nako, bashing ba na matatawag ito? Siguro ito malaking leksyon para sa'yo. Pero ang masaklap kasi, humanap ka ng paraan. Gumawa ka ng paraan para masira si Atty. Leni Robredo. Kahit mga imbento na kwento. Yun yung masaklap. So dapat talaga ay danasin mo rin etong bashing na sinasabi mo. Kung nasasaktan ka sa bashing, deserve mo yan. Kung nagugustuhan mo itong bashing na to, nagsisinungaling ka sa tingin ko. Okay, because his joke was taken seriously by his followers and the DDS. If I'm not mistaken, so many fake quote cards of Attorney Leni were created and spread on social media that defamed and resulted to people hating Attorney Leni after the viral joke of Malcolm Conlan.
I wonder why he was so noisy, talkative, and opinionated about Attorney Leni during her vice presidency, who has never been involved in any misuse of public funds. And yet, Malcolm is so quiet ngayon sa mga kinasasangkutan nga daw na issue ni Sara Duterte. Bakit? Ibig sabihin na ito, kasi daw, tunay, mahal na mahal daw niya ang Pinas. Tunay daw ang kanyang pagiging Pilipino. In your dreams, talaga ba? Sabihin mo yan sa mukha mo. Dahil niloloko mo rin po ang sarili mo sa tingin ko ah. Dahil ang mahal mo ay ang mga Duterte at siguro meron kang sariling interest din na iniingatan. Yan po ang totoo. Are you a nobody sa UK? Kaya nagpapapansin ka dito sa Pinas? Sabi nga na itong si Patrick. I agree. Yung mga ganitong klaseng tao kulang sa pansin eh. Yung mga ganitong klaseng tao may pangarap na hindi nila kayang abutin sa patas na paraan. Kaya nagiging or kaya dinadaan sa kawalang hiyaan. Good luck.